Magandang umaga mga idol. Yan, nandito naman po tayo sa ating halamanan mga idol. Yan na po yung update sa ating sitaw mga idol. May mga lawin na. Oh, marami na akong bulaklak. Tara mga idol, iuuli ko po kayo. Baka ho next week makapitas na po tayo. Yan. Marami na akong bulaklakan. Ay, nakapitas. Nasa natira ng bagyo. Ay, meron pa ho tayong hindi napipilipit mga idol. Kaya ho, habang naglalakad tayo, pipilipit na po natin. Dami na po niyang bulaklak mga idol. Ayan po. Tapos yung ganito po, bulati po. Ang dami na ho niyang ganyang bulati. Oh, kaya mga next week pa ho, makapipitas na po tayo sa ating unang pitas ng sitaw mga idol sa next week. Ayan. Kaya namumuti na po bulaklak mga idol. Ayan, yung mga ganito po, hindi na umaakyat. Iaakyat na po lang natin sila mga idol. Papi! Bali, makatitikim na ho tayo. Makakabinalang ho tayo mga idol. Magbibinalang tayo sa unang pitas. I-sprayan po natin ngayon mga idol ng sa hayop para ho hindi ho hayupin yung ating sitaw. Papatubig po tayo ngayon mga idol ng drum para ho tayo makapagpa-spray. Sa wakas mga idol, umulan na ho dito kaya libre dilig na po tayo ngayon. Hindi na po tayo ngayon magdidilig. Ang dami yung hindi natataas mga idol yan. Isa-isahin ho natin yan. Kada iskinita ho mga idol, papasukin po natin para may taas po yung mga nasa baba. Ano, namumuti na po bulaklak oh. Yung mga ganito pong hindi tumataas mga idol eh. Ayaw magkusa. Papi, baka malagot yung ating sitaw. Oh. Inam.
Ayan po. Ayusin po natin yung drum mga idol at mag-i-spray po tayo.